Sigurado ka ba talaga? Gusto mo ba talaga akong ligawan?
Oo, kinausap ko na siya kanina. Okay lang sa kanya na magkaibigan lang kami. And pumayag na rin siya sa plano ko. Wala na rin makakapigil sa akin, Eliana.
Talaga? Sigurado ka ba talaga?
Eliana naman, ilang beses ko na napag-isipan yan. At isa lang ang sagot ko. Oo. Sigurado ako.
Pero, eh, hindi mo pa ako masyado kilala.
Magkakilala tayo nung bata pa tayo, di ba? Tapos nagkita pa tayo ulit. Tapos ngayon, mas naging close pa tayo. Di ba tadhana yun? Lalo ko, naniniwala ako, ikaw ang destiny ko.
Pero Julian, marami ka pang hindi alam tungkol sa akin. Paano pag may nalaman kang kakaiba tungkol sa akin?
Kung ano man yun, tatanggapin ko.
Sigurado ka?
Siguradong sigurado ako.
May gusto sana akong ipakita sa'yo. Pagkatapos nun, sabihin mo sa akin kung tanggap mo pa rin ako.
Kung ano pa yan, tatanggapin ko.